ترى خلاص هذا فيه هنا صوص.
شوفي في order برا، ممكن شوفي.
Hada.
ايوه في حلا.
Dinner ni Noemi sa ano, shawarma. Buksan mo, Noemi. Yan, ang dinner ng mga katolang. Dinner sa mga kadama, shawarma. Yan, ang libre yung mga madam. Yan.
Mm. We open it.
Ayan. Kagat ka na, Noemi.
Fries with beef.
I, eh, ano mo yan lahat?
And
Ilabas mo. Labas yan ang, ang dinner namin.
stop mo.
Binilihan kami ng madam. Pamangkin ng amo namin.
Oh.
Hindi madam namin ha.
Buti pa yung mga amo nila, mababait.
Yan, oh. Ayan. Yung kay magpunta kay Mabil. Yun, sabihin Mabil, ay magbili ka kay ng mga katulong, wala kami. Ganyan yan.
Ah.
Ayan, ilan yan?
Madami.
Tag dalawa-dalawa daw kami.
Bait naman niya, dalawa-dalawa.
Hmm. Tikman mo daw, Noemi, anong lasa.
Ikaw na magtikim.
<laughs> Ikaw ba?
Mm, ikaw na.
Tikman natin. Ay, mamaya, Noy, maghapunan mo kasama ka sana.
Yan. Ayan na ang favorite niya.
Tawagin mo.
Natupad na ang kanyang hiling.
<laughs>
Wow, sarap ng subo.
Mm, mm. Maasim.
<laughs> Maasim? Bakit? Baka sa sauce.
Mm. Wala. Mm. Yan, yan.
Pero talaga, hello.
Hi, good evening. Kain, kain, inom, tabak.
Ang laki na kaya ng pinayat ko.
Sexy ka na ngayon.
Mm-mm. <laughs> Lahat na ng mga binibili niya kasya na sa akin.
Shawarma.
Kain na shawarma sa ano.
Halika na.
Ito mataba.
Kain na.
Magtayo-tayo lang ta. Tayo posisyon.
Standing.
Kain. Ano ba yung pagkain nito?
Ito ay gulay na maitlog na may ano.
Ay, may bawas ko dito ah.
Gulay.
Ano ba?
Tapos nagbukas ka pa ulit sa'yo yan?
Hmm, bawas kanina.
Oo, oh, kaya kanina.
Mm.
Kain mo na siya doon.
Kumain ako sa isa.
Kumain na isa.
Mamaya na.
Kain ba sila doon? Hmm? Kain kami, oh. Kain tayo.
Kain tayo.
Ano lasa na to? Lasang-lasa yung gulay.
Gulay sa itlog.
Mm-mm.
Magbalot ka na ba? Magbalot ka.
Oo nga, pwede mo na ito, Teo.
Ilagay mo niya. Walang...
Ano kakain niya?
Pinagsasyaro nila ako.
Pabalot ko yan. Pabalot ko sa kanya.
Ay, ang dami.
Ito, ano ba to? Pwede ba to?
Sa kanya.
Ay, diyan mo na ilagay.
Pabalot ko na sa kanya kaya wala na sa pagkain doon.
Hindi. Dapat hindi mo tinapon yung ano mo, te. Yung pinagbalutan mo ng ganyan, ay.
Shawarma?
Oo.
Mm-mm.
Ito ah. Ito.
Eh.
Mamaya na, kain na yun.
Ay, ba't imong amo ra ba? Imo ra ba nagyala?
Yun nga, minsan nga pag ano, natawag talaga. Pamamaya
Imo ra ba nagyala?
Mamaya ko na kukunin niya. Ah, okay.
Blood lagi oh, gabi kasi.
Almusal ko bukas.
Sarap yun sa kape, te.
Walang cheese ngayon. Wala siyang cheese.
Na, gusto ka yan, oh. Yung sausaw mo.
Ito lang.
Yung gusto mo?
Ano ba yan?
Matatapon yan.
Mm.
Maasim.
Ito?
Mm. Hindi niya maasim.
Maasim?
Sausaw mo. Sarap. Sarap.
Hmm, sarap daw, hindi naman.
Hindi ka lang natagal.
Sinungaling ka. <laughs>
Sarap yan.
Sarap nga. Mas, mas masarap kung may coke sana. <laughs>
Mm.
Baka malilibre siya Ate Jackie.
Jeremy, wala akong walang pera. Bakit? May bibili?
Oo, si Salim.
Na, wala eh.
Ay, kumakain.
Kumakain sila.
Utusan mo.
Kanina sana.
Na, walang, walang bili eh. Magsahi na lang mo.
Ay, utusan mo doon. Bili ng coke.
Hindi yun naalis, tita. Kumain sila.
Mm. Yung andito?
Mm.
Mm.
Hindi na alis.
Hindi ko mautusan mo.
Kumakain sila.
Mautos na naman yan, te. Kaya lang kumakain sila.
Kain na! Sino ba kumakain pa doon sa taas?
Hmm? Si Pada kasi ano? Si Nora.
Ang tulog na kumain.
Maldita ba yun?
Hmm, yan si Pada.
Kaya pala.
Nagbalot ng ano, ano, ng salad pa.
Lahat.
Binalot niya. Iuwi niya. Ay. Hmm.
Ang salaman dito.
Siya nga nagkuha ng, ng ano, ng mga beef, yung mga ano, binigay niya.
Hindi na, namatay?
Oo.
Nano mo tubig?
Oo, ng maliit.
Punas, yung pamunas. Binasa niya tapos di iyaspas niya.
Masarap talaga may coke, pero wala man tayong magagawa ano.
<laughs> Naglakad muna tayo.
Kaya kung may bibili, di bili tayo. Meron ako doon sa ano.
Oo, wala din.
Wala nga magbili, te.
Kumakain.
Malayo ba dito?
Oo.
Malapit naman.
Malapit lang.
Kumakain na sila.
Ay, bagay. Kasi ayaw na hindi.
Sarap niyang pampatighay ka. <laughs>
Kaya nga, kahit ano kung may coke sana, sarap. Hindi na ako, hindi ako makakainom ng ano. Tulad doon. Sa kanila naman yun. Ayaw kong gumalaw kung hindi ako sino ba yun.
Hmm.
Sabi siguro amo ko, ang tagal ko na dito.
Kaya mo bakit? Ha? Ano gagawin mo sa bahay niyo? Wala.
Hindi, meron akong ano doon, te. Lalabang ko uniform ng amo ko. Tsaka yung idadryer ko. Anong oras na ba?
Anong oras na maglalaba ka pa?
Oh, kanina pa ako naglalaba. Naghatid ako kasi. Isang oras. Ang tagal-tagal. Hindi na natapos.
Sumaiksi ka na. Liit na ng katawan mo.
Dalawa.
Hi, Marvin!
Natupad na yung ano niya, yung shawarma niya. Ilang araw niya ng pangarap niya. <laughs>
Sabi nilo, sabi nilo, ano?
Ay, in-order na dito, tapos dito dumating.
Hmm. Tinanong ako, ano, ako, anong gusto mo? Ang sabi ko sa bata, eh, roasted yan. Hindi ah, shawarma. Ay!
Sawa ka na sa manok.
Gani.
Kaya nga araw-araw. Tapos,
Lagi na nga manok.
Manok man ito, pero may ano ba?
At least, oh, may ka, may
Mm.
tsaka may, uh, may
May timpla.
kubos.
ibang pwet. Oo.
Mm.
Mag-ibig.
Ayokong roasted yun. Yan, pinirito roasted.
Lagi ka na nga lang manok dito, kahit doon nga, manok.
Roasted, tapos eh, price din. Kanina ngayon lang din kinain mo.
Mm.
Ito po, Teo, iuwi mo na din, oh.
Ito magtapon, nandoon, ayaw ko magtapon kay ang hirap ng walang pagkain.
No.
Ay, sarili niyo ang pagkain doon.
Hindi, doon na
Hindi man, pero mahirap lang ba?
Mm. Tipid-tipid mo. Di bale kung mabait naman yung amo.
itlog, itlog, tinapay. Ayun, no.
Yung amo ko madamot lang, hindi pa mabait.
Damot pa, dami pang girgir.
Sagana ka lang, sagana ka lang sa pagkain niya.
Oo. Anong sagahan natin, bumibili ako sa sarili ko.
Na, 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 na may pagkain dito. Manok lagi, manok, araw-araw.
Mm, araw-araw lang manok. Siyempre manunuya ka.
Mm, kaya nga, manok itlog na to.
Pag may mga pagkain, hindi naman nabigay yun. Pagka pasira na <laughs> ganun.
Oh, yun no, nakakaano no.
Mm.
Ang pangit no.
Oo. Minsan tinatapon.
May tira sila, ayaw naman nilang kainin, lagay pa sa ref. Pag pa, saka ibibigay.
Tapos, oo, pagka masira na saka itapon. Tapos sabihin bawal daw, itapon.
Mm.
<laughs> Pero sila
Ba?
Eh, sabihin
nagtatapon.
Mm?
mo sa kanila, ikaw kaya kumain yan. Sabihin mo, ang, ay, ipapakita, ipapakita ko sa'yo na ipapata, itatapon ko.
Ay, hindi ko kinakain, te. Eh, tinatapon ko talaga. Pero pagka minsan pag open pa, hindi naman.
Ako, ipapakita ko talaga.
Ganun siya. Yung kinuhang makarona dito, Monte. Hindi lang din kinain, tinapon ko lang din kanina.
Mm.
Ang hilig nila, ba? Mga ipakain nila sa driver ko. Ganun.
Sino, sino ang magbigay pagkain driver?
Dito din.
Oh, dami sa natin. Limang manok sila.
Oo, dami talaga.
Kain na, hindi pa katapos ka na.
Kumain na ako.
Magkakaroon na siya bago katulong.
Hmm?
Kasama.
Huwag ka maingay.
Bakit? Wala.
Huwag kayo, huwag kayo magsalita. Ayaw niyo magpasabi.
Ay, hindi, eh, hindi mo ako magsasabi.
Kahit sa kasama ko, hindi rin.
Ay, bakit?
Basta kasama mo, hindi pwede. Ikaw, wag kang mag, wag kang, minsan, kwento na ba ka ni Jeremy?
Ate, kasama mo ibang lahi?
Hindi ko alam.
Ibang lahi yung ano niya kasama mo?
Hmm?